For today's video nga ay dadayo tayo ng Pasay para puntahan ng nag-iisang
What's up, madlang people? My name is Diwata!
siya lang naman yung binabalik-balikan at talaga namang pinipilahan ng mga tao sa may Diokno Boulevard. Dahil nga sa kaliwat kanan na clearing ay buti naman ay nakahanap na siya ng maganda at malinis na pwesto. Diwata, ano masabi mo sa mga basher mo?
Ayan, yung mga basher ko, ang masasabi ko lang sa inyo, hanggang dyan na lang kayo, hanggang basher na lang kayo. At sa mga doon sa nagsasabing marumi yung pagkain ko, number one, malinis po talaga, malinis na malinis, sigurado po ako yung pagkain ko.
Yun oh.
Alam mo kung ano yung marumi? Yung mga ugali nyo, linisin nyo muna mga basher kayo. <laughs>
Yun!
Diwata, ano masabi mo ngayon malinis yung pwesto mo?
Malinis naman talaga yung pisto ko. Dati, syempre, di ba sabi ko nga, nasa street foods tayo, nasa kalsada, wala pa tayong pwesto, hindi ko alam kung saan ako magluluto, hindi ko alam kung saan ako maglalatag. Ngayon, kasi maliwanag na sa akin na mayroon na tayong lutuan, mayroon na tayong mga, mayroon na tayong paglalatagan ng mga lamisa, may mga tent na ako na ganyan. Dati kasi, hindi ako makalatag talaga kasi nga nasa kalsada, hindi ko alam kailan ako tatakbo, hindi ko alam kailan dating yung clearing. So yun, di ba, kaya magulo tingnan. Pero sigurado po ako na mas malinis po talaga yung tinitinda ko.
Yun.
Kaya nagsasabing marumi yung tinda ko, hindi po malinis po.
Organized na ngayon.
Ang marumi po, ikaw, basher ka.
Yun!
Yun!
Last na lang, Diwata. Ba't daw binabalik-balikan si Diwata?
Ayan, actually, binabalik-balikan talaga, hindi pares ko, ako talaga.
Yun! Kaya sa mga pupunta nga dito ay hindi na nga kayo mangangamba na maklamp yung motor o kaya sasakyan nyo. Kasi nga dito ay may malawak na parkingan at libre pa. At isa nga sa kinagandahan na nakita ko dito ay organized na organized sila dito. Kasi nga dito sa Station one, magbabayad ka tapos bibigyan ka nila ng mangkok na may kasamang laman. Tapos sa Station two naman ay kukuha ka ng sabaw. At sa may Station three naman ay kukuha ka ng kanin. Siyempre, bibigyan ka rin pala nila ng stub para nga sa may free soft drinks.
Pepsi saka seven Up.
seven up na lang po. Mamili kayong Pepsi o kaya seven up. Oh, seven up.
Abangan mo na lang siya paglabas.
Yan oh. Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na. Hey, what's up guys? Sandito pala tayo ngayon sa may Pares ni Diwata. Ito nga guys, dito lang yan sa may Diokno Boulevard beside G S I S. Pag may nakita kayo maraming tao dito, yun na yun. Ito nga guys yung kanilang bulalo. one hundred sixty pesos. Tignan nyo naman, buto-buto. Napakadami guys. Good for two na nga to eh. Palag-palag na to eh. Tikman natin. Yan oh. Grabe guys, so buto-buto. Mm. Ang lambot. Sarap. Tikman natin may sabaw. Grabe. Sarap. Tapos sabaw. Tapos guys, eto nga. May libre ng drinks yan ha.
Grabe guys, panalo. Pumunta na kayo dito kasi may pwesto na si Diwata. Malinis at talagang organized na organized dito.
Napakasarap oh.
Ang laki niya no.
Oo nga eh.
Da- dinosaur na yata yan eh.
Oh? Laki oh.
Yun oh.
Sobrang laki.
Ano yan tawag dyan? Fried chicken?
Fried chicken pares. <laughs> Hmm, sarap. Approve.